Bakit niya ginawa yun? Kung may galit siya sa akin, sana ako na lang yung ginantihan niya. Sana hindi niya na lang hinarang yung tulong para kay Chong.
Sobrang foul nga yung ginawa ni Mister Engano na yun eh. Pero hindi ko maintindihan. Bakit, bakit personal yung galit niya sa'yo? Ganun ba kalaking kasalanan mo nagawa mo sa kanya? Eh di ba, dati mo lang naman siyang amo.
Basta pag may napahamak pa ulit na isa sa pamilya ko dahil hindi kami nakabayad ng utang, siya yung sisisihin ko. Hindi, hindi ko siya mapapatawad.
Tahan na. Tahan na. Huwag mo na isipin yun. Meron akong konting naipon galing sa sa pag-vlog ko. Papahiram ko muna sa'yo. Para naman makabawas sa mga bayarin niyo. Tapos yung ibang kasamahan natin, nakausap ko na rin sila. Willing silang mag-ambagan.
Kurt, ah, lately kumukota ka na dyan sa pagiging mabait mo. Nawalan man ako ng kaibigan at ng tinitingala. Hindi ko akalain na yung tinuturing kong kaaway noon, magiging kakampi ko pa lang ngayon.
Masyado yung broadcast. Mawawala yung pagiging bad boy image ko eh. <laughs> Hindi, joke lang. Basta, huwag mo na isipin yung ginawa sa'yo ni Mister Engano. Okay? Magiging okay din ang lahat.
Avian, madali mo na yung pag-transfer ng two hundred fifty thousand sa account ko.
Para saan mo gagamitin yung pera?
Lilet is having some financial difficulties. Gusto ko siyang tulungan.
Hindi mo pa rin talaga matiis ang anak mo, no? Kahit nire-reject ka na ni Lilet, matindi pa rin ang concern mo sa kanya.
Ba't ka biglang nag-aya mag-shopping, Mommy? I know you hate the idea of retail therapy.
Well, di ba nga I'm attending this law symposium in Boston. Dapat naman siguro meron akong mga bagong damit na gagamitin dun.
Yan lang ba talaga yung reason or kinailangan mo ng distraction dahil hindi ka makamove on sa pagkatalo kay Lilet?
Ay nako, please lang, Era. Please do me a favor and wag na wag mo nang babanggitin ang pangalan niyang babaeng yan. Dahil siguradong yan ang nagpapasira sa araw ko, okay?
I'm sorry. Halika, mag-coffee na lang tayo para good mood ka. Tara!
Kilala ko yung babaeng yun ah.